Today's video, magluluto yung sister ko, guys. Magluluto kami ng laing, guys. Yan. Ah! Malalaglag pa. Itong halo sa, yan, itong laing na binili namin sa Wison, guys. Ay, may ano pala tayo ito, tinapa yung halo namin. Ayan, then ito yan, guys.
Bakit wala pang apoy?
Gata. Yung gata namin dito. Meron ng apoy. Ayan, din yung halo namin. May hipon kami.
Eto, oh.
Ay, oo nga pala, no. Ayan.
Diyos ko, ha?
So, papakuluan muna natin siya.
Una pa Una pa kukulo ang ulo ko sa...
Papakuluan muna <laughs> ni sister ko. So, kain muna kami, guys. Nagbili kami sa Kabayan Restaurant ng ano ba to? Puto Bongbong. Pero dahil dyan, maghiwa muna ako ng ano, guys. Hiwa muna ako ng sibuyas saka kamatis yan. Hiwain ko muna. Ubusin ko to lahat, sis.
Oo, sis, para mabango malasa.
Parang ako lang, no?
Shit.
Parang bonggang-bonggang lasa.
Sabi.
Itong bawang ubusin ko rin.
Oo, kasi nga marami itong lasa.
Uy, hindi nga.
Oo, mas masarap maraming bawang. I-golden brown ko siya.
Ah, hindi ba golden buzzer?
Hindi.
<laughs> Ayan, guys. So, i-ano muna natin itong ating luya. Ayan na, nag-ano na siya. Inalo mo na pala.
Ay.
<laughs> Sayang, guys. Ay! Ang ating ano. Ano ba ito? Bulok pang pinili.
Di ba?
Bawang.
Di ba yan?
So, ayan na, guys. Kailangan natin magbonggang-bonggang-bonggang ano. Pero mabait naman sila. Sis, nga lang talaga. Wala utos sila, mabait sila. Pero normal lang siguro.
Ganyan yung mga...
Pinigaan mo na wala yung sustansya at kati, sis. Ano na mangyayari niyan?
Eh, di, ayan na nga.
Wala nang kati.
Ayaw ni Jello ng ganyan. Mawala ang kati.
Siyempre.
Kailan napunta niya ng Japan?
Ay, malapit ang punta ng sister ko sa Japan.
Duty pa ba siya bukas?
Tuesday siya bukas. Ay,
Ah, Wednesday bukas off niya.
hindi siya magdi-day off. Ay, magdi-day off siya. Yata. Hindi ko lang alam.
Kailan niya ang flight niya, mama?
Next week na.
So, apat tayo bukas sa salon.
Hindi ko alam kung magdi-duty nga siya.
Kasi sabi ni Sir, doon daw muna ako. Hindi ko alam kailan ako ililipat sa branch.
Hindi ko pa alam. Ayan ha, ang dami na itong, dami na nito. Basa ni sister yung ano, piniga muna niya. Ay! Sis, nag-ano na. Ano niyan?
Una kunin mo yung supot.
Tapos ano, ay hindi, ang una yata, yan, kailangan hiwain ko muna yung mga sibuyas bawang. <laughs>
Sis, pasuyo sa tinapa.
Ikaw ang nagluluto, so dapat ikaw maghiwa niyan.
Chef.
Kaya ako ang taga-video, akong videographer. Paano ako magbibideo kung pati-pati na pa? O, diba?
Shit, ano ba yan?
Sayang kasi nagluto na. Magluto na yung sister ko.
Yan ba asawa niya?
Hindi ba yun? Itim na asawa. Ayan, lalagyan mo naman. Ay, dapat olive oil.
Ay, shit, mayaman. Akin yung olive oil mo.
Okay na yan. Nandiyan na yan.
Hindi, ayoko.
Uy, mantika yan. Ay, mamainit na. Magano yan. Gusto matunaw to.
Di ba mayaman ka?
Siyempre.
Magpasabog ka.
Ayan. Ano pang ilalagay mo una dyan?
Bawang sibuyas.
Ay, may bawang sibuyas na. Ang tinapa?
Mamaya na to.
Ha?
Mamaya na siya.
Di ba, hiway, ah, igaganyan lang siya?
Hihimayin.
Eh, pwede natin hindi na himayin para makangata natin.
Shit, pati tinik.
Oo.
Kaya yung plato, sis. Mangingialam, hindi ko magluluto.
Kabagal-bagal na nagluluto.
Shit.
So, ayan na guys. Magpiprito, piprito na muna yung tinapa. Pwede na yata yan. Ay, hindi pa to. Kailangan mo ng pang-ipit? May pangsipit ka ba?
Ito, yung pang, ito na.
May pangsipit ako.
Unahin natin ang luya para lumabas yung katas.
Kailangan mag-brown brown siya, no? Ito. Lagyan mo na yung sibuyas. Yung binili rin namin na puto bumbong, guys. Isang tinidor lang, sis. Ayan guys, yung laing guys, oh. Ito si sister pala magluto. Pinipiga. Kami kasi hindi na namin pinipiga yan eh.
Mo dito?
Hindi.
Antayin niyo ako. Ako kasi di alam eh.
Ayan na guys, ganyan, ganyan si sister magluto. Tapos himayin pa to. <clears throat> Ganito pala kayo magluto, no? Lalagyan ng tubig. Kami hindi. Diretso na.
Pakalimutan ko na yung dahon.
Tapos hindi na rin kami nagpipiga. Sis. Ah, itong ulo din na ito kasama?
Kakainin ko yan.
Ah.
Matinik to.
Ay, napakabongga nga, sis.
Mamaya na ulit.
Laing kain.
Lutong kachamba.
Hindi, ang sarap pa ng luto mo, sis. Ano kantipak lang ba? Yes. Ayun. Kaldero. Sarap, sis.
Sabi na mo, good luck to you, Marvin.
Magdala tayo nito. Magustuhan to ni sister.
Matabang ba?
Hindi. Ito lang. Tabangan ka pa?
Mm-mm.
Ako hindi.
Cancel na. Start na bukas.
Paano ang pera mo?
Papasok mo ko sa sahod ko yun.
Sure ka?
Pang-apat na company ko na yun, dahil. Lahat ng company ko ganun. Graduate mo kasabay ng sahod. Pinapasok sa bangko. Una
Sabagay kasi nung ako rin pinasok.
Nagluto ka ng gata ba nilagay mo?
Dalawa. Eh, hindi ko naman pinigaan kasi. Katulad ng ginawa mo.
Pinipigaan to kasi nga, yung pait niya nandoon.
Kaya ito naramdaman ko rin yung cut. Naramdaman ko rin yung ano, hagupit ng ano, alingatong. Sabi ko nga, ate, sabi ko, ibang lasa?
Compressa na to ah. Hindi mo siya hugasan mo lang siya.
Tapos,
Kasi kami, yung fresh na to bibilad namin sa araw, sa hapon, tsaka namin siya iluluto, yung lanta na.
Sobrang yung iba sa labas?
Hmm?
Sobrang yung iba.
Oo.
Ayaw kasi matulog ng kakakain pa lang. Alam mo, kinakatakutan ko pag natutulog kasi mamaya nalilim bangon. Di ba karamihan sa ganyan? Bye guys, kain muna kami guys. Kain muna kami ng sister ko. Ang niluto niyan laing, napakasarap. Bye. Hindi ako makapokus kumain guys.